Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas na
Okay mga kababayan, magandang magandang araw po sa inyong lahat.
ay para sa lahat.
At syempre sa atin din po mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na lagi po nating nakakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan, ay binabati din po natin syempre una sa lahat ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, at syempre ang ating mga magigiting na congressman dyan po sa Kamara, lalong-lalo na po Congressman Abante, Congressman Acop, Congressman Dan Fernandez, Congressman sino tong isa? Ito magiting na congressman din natin, no? Si Marcoleta. Oh, sorry, hindi pala yun magiting na ano pala yung Tolongges pala yun. Oh, nakalimutan ko, nasama ko tuloy sa mga magigiting. Hindi pala magiting yun, kundi malaki ang mata. No, so Paduano pala. Oh. Oh, siyempre France Castro. Oh, Luistro. Yan. Yan yung mga magagaling at mahuhusay na mga congressman, hindi katulad ni Marco Beta. Eh, nasama ko tuloy sa mga magigiting. Oh, hindi pala yun magiting, igling. Oh, kalimutan ko nga pala. Igling nga pala siya ni Eduardo Manalo. No? So, okay, patuloy po tayo mga minamahal ko mga kababayan. Sa araw pang ito, pag-uusapan po natin, bibigyan po natin ng reaksyon. Ito pong mga sinabi po nitong ni Marco Beta, no? Oh, yung mukhang Anidoro. No? So, pag-uusapan po natin, bibigyan po natin ng reaksyon yung kanyang mga sinabi. No? Alam nyo, nakakaano nga eh, kasi tumatakbo siya bilang senador. Ha? Bilang senador. Tingnan niyo naman yung kanyang ginagawa. Ha? Kasama sa pamumulitika niya, kasama sa kanyang ginagawa, yung bandila, ha, ng Iglesia ni Manalo na kulto.
Pero hindi na tayo magtataka dyan mga minamahal ko mga kababayan, dahil talagang noon pa man, no, ginagamit na at sinasamantala ng Iglesia ni Manalo yung panahon ng eleksyon para magkapera nga naman sila ng bilyon-bilyon. No, kaya alam niyo naman, tingnan niyo, pagkatapos ng eleksyon na ito, makakapagpatayo na naman sila ng malalaking simbahan na kung saan yung perang niyan ay mula po sa pinagsanib na abuloy ng mga membro ni Quiboloy na tuloy, ni Eduardo Manalo at ng mga politikong nagbigay sa kanila. No? So sige, bago po tayo magbigay ng reaksyon, eto't panoorin muna po natin yung video ito mga minamahal kong mga kababayan.
Nasaan ang pangako? Nasaan ang pangako? Dahil ba sa nangyari ngayon, dahil sa ginawa nila kay Pangulong Duterte, naging mura na ba ang pangunahing presyo ng bilihin? Mura na po ba ang presyo ng bigas? Mura na po ba ang pagkain? Mura po ba ang kuryente sa ating bansa? Payapa po ba ang ating bansa? Hindi na po ba kayo natatakot maglagat ngayong gabi? Sapagkat napakatahimik na ng paligid. Wala na po ba ang mga kriminal ngayon? Bibigyan ko po kayo ng isang mabuting halimbawa kung ano ang kabutihan na nagawa ng drug battle ni Pangulong Duterte. Yung kahabaan po ng Commonwealth Avenue, magsimula ka sa Philcoa hanggang sa katapusan ng Fairview. Ilang barangay po ang dadaanan mo dyan? Kung di po ako nagkakamali, 7 hanggang 9 na barangay. Nung wala pa po yung kampanya kontra droga, between 35 to 40 incidents ng pagnanakaw ang nangyayari sa mga barangay. 35 to 40 every day ang nangyayari. Pagkatapos na itaguyod ni Pangulong Duterte ang laban kontra droga, doon lang po nagkaroon ng kapayapaan yung kahabaan ng Commonwealth.
Pagkatapos, huhulihin mo yung tao na nagpasya ng gumawa, nagsakripisyo para gawin ito, sapagkat ang kanyang buong paniwala, ito lang ang paraan para ipagtanggol niya ang kanyang mamamayan, para proteksyonan niya ang kanyang mamamayan, para bumalik ang kumpiyansa, para bumalik ang pagtitiwala ng lahat ng Pilipino sa gobyerno at sa kanyang pamahalaan. Ito ngayon ang iginanti. Ito po ang ginanti sa kanya. Nandun siya ngayon, nag-iisa. Lilitisin ng banyagang hukuman. Ipinagkanulo ng Pilipino ang sarili nilang Pangulo na walang inisip kundi ang kapakanan ng kanyang bansa. Baka dumating po ang pagkakataon. Baka dumating po ang pagkakataon, mapalitan si Dr. Jose Rizal. Baka ang maging national hero natin ay si Pangulong Duterte.
Ayun na, mga minamahal ko mga kababayan. Ha? Ayun na. Tuluyan na pong nasiraan ng bait ito pong si MARCOLETA. Narinig niyo po yung kanyang sinabi. Baka mapalitan na daw si Jose Rizal. Baka nakalimutan ni MARCOLETA na si Dr. Jose Rizal ay doktor. Ha? At si Duterte, mistulang pasyente ng doktor. Parang gustong sabihin ni MARCOLETA na pwede nang palitan ng isang mongoloid, isang siraulo, isang ulyanin, isang gagong presidente, yung isang matinong doktor. Sa sobrang sipsip, sa sobrang pagpapapogi ni MARCOLETA o MARCOBETA pala, sa mga DDS o sa mga Duterte supporters, ayun, ha? Gusto niyang maging hero kapalit ni Jose Rizal, etong gunggong, etong walang ya. Ang galing ng speech talaga ni MARCOBETA. Pag hindi mo talaga pinag-isipan at hindi ka marunong at hindi mo siya nahuhuli, talagang aakalain mong ang ganda. Ha? O, sabi pa niya, mga minamahal ko mga kababayan, ha? Dahil ba daw sa ginawa ng ating gobyerno kay Digongyo? Ha? Kasi sabi niya eh, oh, sa ginawa nilang pagpapahuli sa ating Pangulo, Bumaba na ba ang pangunahing bilihin sa ating bansa? Ang ibig sabihin siguro niya yung bigas. Ha? Bakit, MARCOLETA, noong panahon ng bossing mo, naging 20 ba ang bilihin? Naging 20 ba ang bigas? Naging 20 ba ang kilo ng bigas? Sabihin mo, mongoloid ka. Kasi sabi mo, pangunahin eh. Di bigas, ibig sabihin bigas. Yan ang common na kinakain. Alam nyo, kahit walang ulam eh, basta may bigas. May masasaing ka, may kanin. Diba? Oh. So yan ang ibig sabihin niya, hindi lang niya sinabing ano, no? Pero sabi niya, bumababa yung mga presyo ng bilihin. Ang tanong ko rin sa'yo, ibabalik ko rin sa'yo. Dahil pinagmamalaki mo yung ano mo eh, yung amo mong mongoloid. Ha? Bumaba din ba yung bilihin ng panahon ni Rodrigo Roa Duterte? Ha? Bumaba o hindi? Alam niyo na yung sagot. At alam ko, 99% na magsasabing hindi. Diba? O, sabi pa niya, payapa daw ba ngayon ang ating bansa? Yes, payapang payapa. Tinatanong niya eh, payapa. Payapa yung mga taong nakakapaglakad. Kumpiyansa yung mga Pilipino na pumunta kahit saan dahil walang papatay sa kanila. Di tulad ng panahon ni Rodrigo Roa Duterte, kahit wala kang kasalanan, dido ka. Patay ka. Kahit nakatayo ka lang, nag-aabang ka lang ng jeep, patay ka. Tanong nyo ni MARCOLETA, mga kababayan, ha, payapa ba daw ngayon ang ating bansa? So ibig sabihin niya mga Pilipino, yes! Payapang payapa, MARCOLETA. Nakakatulog ng mahimbing. Hindi katulad ng panahon ng amo mo, yung mga taong tulog na tulog, walang kamalay-malay sa nangyayari sa labas, biglang papasukin, babarilin, papatayin. Ha? Huwag mong lokohin ang sarili mo, MARCOLETA. Ha? Gunggong ka pala eh. Gago ka pala eh. Ha? Tinanong mo, payapa, payapa ba ang bansa ngayon? Yes, payapa ang payapa. Ah, kahit dumadanas ng kahirapan ng bawat Pilipino, nakakagawa kumbaga nakakagawa ng paraan dahil payapa silang nakakapunta sa gusto nila, payapa silang nakakapagtrabaho, payapa silang nakakapag-apply, hindi katulad ng amo mo. Pati yung nag-a-apply ng trabaho, bigla na lamang babarilin dahil suspect agad. Pati yung nag-a-apply ng trabaho para mabuhay ng maayos yung pamilya, patay.
Ha? O, sabi niya, hindi na daw ba natatakot ang mga Pilipino na maglakad ngayong gabi sapagkat napakatahimik na ng paligid? Yes. Kung ikukumpara mo yung buhay ng mga Pilipino noon sa panahon ni Duterte, ha? Mas maganda ngayon. Hindi na nakakatakot dahil wala nang nakakalat ng mga iskalawag, wala nang nakakalat ng mga riding in tandem, wala nang nakakalat ng mga zombies na basta-basta na lamang sumasakmal, pumapatay nang wala man lamang due process. Ha, Marcoleta, alam mo naman yon, sigurong demonyo ka. Kahit sinong tanungin mo, ha? Mas maraming Pilipinong nakakapaglakad na ng maayos ngayon dahil yung mga pulis ngayon, ha, ay hindi tinuturuan ng administrasyon na sumuway, ha, sa pinatutupad na batas ng bansang ito. Ha? Alam mo ba yon? Abogado ka pa naman, Marco Beta. Hindi mo alam kasi nagtatanga-tangahan ka. Ginagamit mo yung kaalaman mo, Marco Beta, sa panloloko, siraulo ka, gago ka, demonyo ka, tanga ka. Ha? Galit na galit ka, Marco Beta, kasi sinasabihan kita ng ganon. Eh talaga naman eh. Kung ikukumpara ko yung katangahan mo sa katangahan ng isang normal na tanga, mas tanga ka. Ha? Naturingan ka pa ng mga ano kang gago ka. O, sinisiraan mo ngayon. Ayaw mo na naninira ka. Ayaw mo na naninira. Ayaw mo na sinisiraan ka. Pero anong ginagawa mo ngayon? Anong gusto mong sabihin sa mga sinasabi mo? Sinisiraan mo ang administrasyong Marcos, gago ka. Ha? Ayaw mo na sinisiraan ka. Pero klarong-klaro, mas matindi ka kung manira, manira kang demonyo ka. Ha? Grabe ka kung mag-inarte ka, kung magmalinis ka, Marco Beta. O sabi, mura na daw ba ang kuryente sa ating bansa? Ang tanong ko rin sa'yo, Marco Beta, baka hindi mo lang alam, nung panahon ni Duterte, ha? Buti na lang naawa mismo yung may-ari ng Meralco. De kung hindi, lunod na lunod ang mga Pilipino sa laki, ha, ng presyo ng mga kuryente na kanilang babayaran. Ha? Yan ang katotohanan. Buti na lang.
Naawa ang Meralco. Ha? Buti na lang naawa mismo ang pamunuan ng Meralco. Dahil kung hindi, lunod na lunod ang mga Pilipino noon sa laki ng kuryente. Buti pa sila, naintindihan nila ang mga Pilipino. Pero ikaw nagunggong ka, imbes na intindihin mo, tulungan mo, ah, anong ginawa ninyo ni Michael Yang? Ninakawan nyo pa, binudol nyo pa ang mga Pilipino sa pamamagitan ng Pharmally. Di ba? Mga kababayan, hindi alam yata ni MARCOLETA ang sinasabi niya. O, sabi pa niya, wala na ba daw ba ang mga kriminal ngayon? Bakit? Ah, tanong ko lang sa'yo, MARCOLETA. Noong panahon ba ni Digong niya walang mga kriminal? Di ba mas madami? Di ba? Mas madaming kriminal. Naubos ba niya? Hindi. Kasi yung mga totoong kriminal na tao niya, na sumusuporta sa kanya, safety. Ha? Yung mga hindi totoong kriminal, ha, na nakatayo lang, nag-aabang ng jeep, yung mga natutulog sa bahay, ayun. Yun ang ginawang kriminal nung mga kriminal. Alam niyo mga kababayan, naaawa na ako dito kay MARCOLETA eh. Kaya nga yung mga, basahin niyo yung mga naka-comment doon sa comment section ko. Wala eh. Walang nakikiisa sa mga sinasabi po ni MARCOLETA eh. Naaawa na ako dito sa Tolongges na to eh. Halos 99% ng mga Pilipino talagang galit po sa kanya. Puro kabaliktaran eh, yung sinasabi niya eh. Di ba? Puro kabaliktaran, ginagamit niya yung reliyon niya, sinasama niya yung reliyon niya para kumampi sa kanya, kumampi sa mga Duterte. Kahit na mali yung sinasabi niya. Kaya tayong mga hindi mga Iglesia ni Cristo, magkaisa po tayo dahil talagang gagamitin ng putang inang ito yung kanyang reliyon. At sa sigurado ko, kaisa niya yung kanyang reliyon sa kanyang kagaguhan, sa kanyang katarantaduhan, sa kanyang kademonyuhan, lalong-lalo na yung kanyang amo, yung kanyang Lord na si Eduardo Manalo ay diablo. Eh talaga naman magkakaisa nga itong mga ito. Ha? Sasabihin ko sa'yo, MARCOLETA, ha? Sasabihin mo pa, baka maging national hero si Digongyo. Tarantado ka. Sinasabi mo na baka maging hero, tanga. Ni minsan, hindi pwedeng maging hero dahil si Jose Rizal hindi pumatay ng kanyang mga kapwa Pilipino para lamang ibenta sa bansang China.
Hindi pumatay, hindi nakipagsabuatan si Jose Rizal sa bansang China para sakupin ang bansang ito. Gago. Ha, alam nyo, si Raulo talaga to eh. Biro mo, sabi niya, wala naman talaga daw West Philippine Sea. Gunggong. Imbis na sabihin niya na may West Philippine Sea, atin yung mag-aari na yan, atin yung lupain na yon. Abay, tinulungan pa niya yung China. Grabe na talaga yung utak nito ni Marcoleta, may sayad na. Masasabi mo talagang may toyo, may kagaguhan, may katarantaduhan, may katangahan talaga at kahayupan itong taong ito. Pero kahit ano pa man ang sabihin mo, Marcoleta, mukha ka pa rin talagang anidoro. Ha? At mukha kang pitbull. Ha? Kung ako sa'yo, Marcoleta, huwag ka nang magsalita dahil mukha kang mongoloid. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Ha? Kaya mga kababayan, patuloy po nating suportahan ang ating mahal na Pangulo. Alam natin ang katotohanan, alam natin kung anong tama, alam natin kung anong tama at mali. Alam natin kung ano ang tunay na nangyayari sa ating bansa. Alam natin na mas maluwag, mas maganda ang nangyayari ngayon kaysa sa panahon po ni Rodrigo Roa Duterte na kung saan punong-puno po ng kasinungalingan, punong-puno ng pagpapanggap. Akala natin totoo siya pero kasabwat pala siya ng bansang China para ubusin tayo mga Pilipino. Akala natin totoo siya pero hindi pala. Kasabwat pala siya ni Michael Yang na isang drug lords para palaganapin yung droga dito sa ating bansa. Yan ang katotohanan. Kasabwat siya ng mga ilegalistang mga Chino na pinapasok niya dito na walang tamang papeles. Ha? Doon pa lang dapat magising na tayo. Doon pa lang dapat mamulat na tayo sa katotohanan. Kaya kung sino man ang dapat nating suportahan ay walang iba kundi ang Administrasyong Marcos. Kung sino man ang dapat nating paniwalaan, dapat nating sundin, dapat nating suportahan, walang iba kundi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At siyempre, lahat ng mga sumasampatiya sa kanya, lalong-lalo na yung ating mga congressman na talagang nakikiisa sa magandang layunin ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.